Hi mga ka-traders, magandang yaman po sa inyong lahat. Sa video naman po na ito, magbabasa po tayo ng P M ng isang follower po natin, no? Na, na also na-appreciate natin yan, yung mga comments and P Ms po ninyo sa akin, no? So unang-una po, uh, shoutout po muna sa iyo. Hindi ko alam kung totoong pangalan mo yan, pero uh, gusto ko lang sabihin na na-appreciate natin, no? So sabi niya, "Boss, salamat sa mga content mo about trading. Bago pa lang po ako sa crypto trading, kahit loss, nakaka-motivate po kayo," no? <laughs> So, kaya alam nyo mga ka-traders, no, although may mga nambabash sa atin, may mga nagki-criticize at may mga nagsasabi ng hindi maganda, yun lamang po ay three to five percent. Pero yung mga positivity and yung positive reviews and feedbacks and comments po sa atin, yan po talaga ay ninety, no, to ninety-five percent. So, hindi ko napapansinin yung lima na yun. Ang mas papansinin natin, syempre, itong mga natutulungan, nababago natin yung mindset at syempre, namomotivate at nai-inspire po sa atin. Kaya yun lang mga ka-traders, nung gusto ko lang sabihin is, uh, salamat talaga sa inyo, sa inyong pagsuporta. Pangalawa, syempre, gagawa pa tayo ng mga maraming contents, maraming tutorials, maraming guides about trading. Kasi nga po ako, no, hindi ako yung mentor na lumitaw lang or lumabas lang, no. Nag-aral po talaga ako ng professional way of trading, nag-aral ako ng investment management, at nag-aral din po ako ng uh, finance, no, and investments. So kaya naman tayo nakakapag-share, nakakapagkwento ng mga ganitong uh, mga learnings, no, para nang sa gayon syempre awareness din yan at learnings ng mga kababayan nating Pilipino. Kaya yung mga tulad nito ni sir or ma'am ay nakakatuwa po dahil sila ay natutulungan natin sa mga videos lang na ginagawa natin. Kaya naman last na lang, ang lesson natin para dito is gawin nyo lang yung mga gusto nyo gawin as long as wala kayong natatapakan na ibang tao at syempre tumulong kayo sa mga kababayan nating Pilipino. So yun lamang po. This is the Estudyante Trader. God bless you all and see you on my next vlog. Thank you dito and thank you po sa inyong lahat, no? Thank you Lord. Thank you kay Lord, no? God bless po. Bye-bye.